Niluto natin sa malapot na gata, tapos sangkatutak na sili. Isang espesyal na luto ng mga kaberks natin sa Bicol. Ano pa ba? Bicol Express! Kaberks, sa totoo lang, marami nagre-request sa inyo, no? Lalo na yung mga kaberks natin dito sa Canada na galing Bicol. Ang sabi nila, baka naman, Chris, gusto mo ipagluto kami ng Bicol Express. Sabi ko, sige po, gagawin po natin yan. Yan po iluluto natin for today. Pero Bicol Express, Chris Kusinero style, okay lang po ba? Okay na okay daw. So, yan ang gagawin natin, mga kaberks. Tara na! Siyempre, pag Chris Kusinero, unahin muna natin tong baboy, no? Madalas na ginagawa ko ang baboy, niluluto ko na muna siya, tapos pag nagmantika siya, saka natin siya igigisa. Kagaya nga ngayon, pinalambot lang muna natin itong ating karne sa tubig, tapos noon, maya-maya pa, pag na-reduce na yung tubig, lalabas na yung sarili niyang mantika. Yun na yung start na pwede na natin igisa yung ating karne. Unahin muna natin yung ating luya. Kahapon nagluto tayo, walang luya kasi walang luya sa bahay, pero ngayon nakabili na tayo. So, isote lang natin yung luya na yan. Ang gawin natin, kumuha tayo ng dalawang sandok, tapos itos lang natin yan sa karne. Madali lang. Mas mapapadali ang paghahalo nyo sa inyong pagkain kapag ka dalawa yung ginagamit nyo. Tapos isunod na natin tong ating bawang. Siyempre, itong magbibigay talaga ng mas masarap na flavor para sa inyong niluluto. Haluin lang din natin siya, tapos isunod na natin yung ating sibuyas. Ngayong araw, meron tayong red onions dito sa bahay. Pero kahit na anong kulay ng onion, okay lang yan. Ang importante, magisa natin ang luya, ang bawang at ang sibuyas. At habang niluluto natin yung ating mga ingredients ng mga panggisa, hiwain naman natin ngayon yung ating mga sili dito sa ating chopping board. Nakalimutan ko hiwain kanina. Tapos samahan nyo ng isang kutsarang bagoong, sumandok kayo sa inyong garapon. Isa rin to sa magbibigay ng flavor sa inyong Bicol Express. Mabango-mabango na tong bahay natin. Ilang araw na naman mangangamoy pakbet itong ating apartment. <laughs> Tapos lagyan nga pala natin ng paminta yung ating niluluto. Tapos ibuhos na natin yung ating isang latang gata. Naku, sarap nito. Mas masarap sana kung yung gatang fresh, no? Kasi manamis-namis pagka fresh yung gata. Naalala ko yung mga natikman kong lutong Bicol Express na mga Bicolano, talagang masarap. Talagang saludo ko sa mga Bicolano pagdating sa gata. Ang sarap nila magluto. Kita nyo naman, no, na-reduce lang yung konti ng coconut milk. Tapos ito na agad yung nangyari sa kanya. Malapot na kaagad siya. Creamy na malapot. Ilagay naman natin ngayon yung ating mga sili. Meron tayong green, meron tayong red na sili dito. Tapos ihalo natin yan. Paghalo-haluin natin lahat yan. Naku, kaberks, creamy talaga itong ating nilutong Bicol Express ngayon. Tapos lagyan pa ulit natin ng marami pang sili. Sige, dagdagan natin ng marami-maraming sili yan. Aba, hindi ka Bicolano kung hindi ka kumakain ng maanghang na Bicol Express. At dahil version to ni Chris Kusinero, nilagyan natin to ng toasted garlic. Dinamihan ko ng toasted garlic para talagang mabango-mabango.
Tapos hinalo-halo ko ulit. Naku, nagmamantika na siya, kaberks. Hindi na siya creamy. Sa sobrang luto ko talaga sa kanya na ngayon nagmamantika naman siya. <laughs> Ang bango niya, mga kaberks. Siguradong masarap na masarap ito mamaya sa mainit na kanin. Tapos maanghang, naku, siguradong panalo. Tikman muna natin kung anong lasa niya, kung panalo nga. Hello nga pala dun sa mga kaibigan natin sa Bicol region, yung mga nilutong gata, nilutong mga kalamay sa gata, saka yung mga laing na purong gata, tapos yung mga suso sa gata. Talagang isa yan sa mga pinagmamalaki natin mga Filipino food na lutong Bicol. Sarap. Lord, maraming maraming salamat po sa aming masarap na dinner for tonight. At thank you rin sa paggabay mo at pag-aalaga sa aming mag-ama. Kayo na yung bahala at gumabay sa aming pamilya sa Pilipinas at sa ating mga kaberks. Jesus Christ our Lord. Amen. Kain na tayo. Kaberks, yung ating, anong tawag dito? Bicol Express, nagmamantika. <laughs> Tapos nagluto rin pala ako ng ilang pirasong pork chop. Yan, deep fried pork chop. So yun ang ating ulam. Ano gusto mong unahin na? Oh, unahin niya daw yung express. Konti lang ang ating rice for tonight. Yan, okay na yan. Anak, kumakain ka ba ng may sili, yung maanghang?
Hindi.
Hindi. Titikman na ni Angelo kung anong lasa ng ating Bicol Express. Sarap.
Okay.
Panalo. Panalo. <laughs> Siyempre, ayoko magkutsara tinidor, magkakamay lang ako. Naghugas naman ako ng kamay. Siyempre, Bicol Express din tayo. Daming sili, oh. Wow! Sarap nito, kaberks. Kain tayo. Wow. Sarap nga. Sabi nila, kung umuwi ka daw ng Pilipinas kasi hindi ka nila nakikita sa vlog. <laughs>
Baka di nila alam, umuwi talaga ako.
<laughs> Nasa school siya lagi. Maghapon siya sa school. Nung Monday, alas 7 ng umaga, umalis na kami kaagad dito sa bahay, no? Tapos, anong oras na siya umuwi? Gabi na. Kaya hindi niyo siya makikita pag nagluto ako. Ako lang mag-isa lagi kumakain. <laughs> Ngayon naman, dinner, late na ako nagluto. Kaya naabutan nyo na kumakain kaming mag-ama sabay.
Marami nagtatanong, kailan ka daw magpapagupit? <laughs> Kaya sagutin mo sila. Kasi inaaway nila ako. Ba't hindi ko daw sabihin na magpagupit ka? <laughs>
Kasi mga ka-Berks, hindi basta-basta gupit dito kasi tatawagan mo pa, papa-appointment ka, ganyan. Hindi yung walk-in. Ganon.
Tapos magkano?
Tapos, kung magpagupit sa Pilipinas, natatandaan ko, 1 year ago, mga 70, 100 pesos. Doblehin nyo yun.
$2.
$2.
$2.
Hindi pala doble. Times 5 nyo yun.
$2 times 5 is $10. Hindi ah, 35 ang gupit.
Ano pala times?
<laughs> Times sangkatutak.
Ano? Times sa katutak.
<laughs> Ganun kamahal.
Kaya,
<laughs>
na-maintain ko naman yung buhok ko, pero gusto ko naman i-try yung bagong look.
Bagong look.
Diba? Kasi ako naman to eh, choice ko tong magpahaba ng buhok. And good thing na hinahayaan ako ni Papa na pahabain ang buhok ko. Diba?
Sabi ko nga sa kanya, kung ano yung para sa kanya is bagay sa kanya, then go for it. Ako naman, nakasuporta lang naman ako lagi sa anak ko. Hindi naman pwedeng mag-away kami. Gupitan mo yung buhok mo, bla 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 bla. Ayoko nag-aaway kami ng anak ko. Mas maganda yung nirerespeto niya ako, nirerespeto ko rin siya. Yun.
Yung tipong mag-aaway na lang dahil sa buhok.
Correct. <laughs>
Medyo immature ata yun.
Correct, correct. So thank you pa rin doon sa mga nagsasabi na bagay parang kay Angelo yung long hair. <laughs>
<laughs> May long hair, may short hair. Pero try naman natin ibahin yung hairstyle natin once in a while.
Bayaan ko lang siya. Bukas makalawa magpapagupit din yan. Pag nagpagupit yan, iba-vlog natin. Di ba na? Papakita natin sa inyo na magpapagupit na siya. Pag nagpagupit na siya, bibigyan ko siya ng $100. Pag nagupit na siya. Ano na?
Higher.
<laughs> O sige na mga kaberks. Maraming salamat sa inyong panonood at magsiseryoso na kami kumain dito. Ito nga pala, inyong kapamilya
Kapuso, katropa, kabarkada, at ka-Bert.
at kaberks na si Chris Kusinero at maraming salamat po sa inyong panonood.
Angelo.
Bye-bye! Andito lang sa Canada si Angelo. Hindi po siya umuwi ng Pilipinas. <laughs> Hindi ka kasi nakikita sa vlog. <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na.
Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! OFW na nagsumikap ng ibang